Hi guys! Welcome back to another vlog. So ngayon mga kachiks, andito tayo ngayon sa isa sa barangay dito malapit sa amin mga kachiks. Kay naatay tan-awon nga kanding. Yan, kanding mga kachiks, uh, ano. Yan, titingnan natin mga kachiks at kung magugustuhan natin, kukunin natin at aalagaan natin. Kaya samahan nyo kami mga kachiks. Yan. Yan, kasama ko yung apo ko mga kachiks. Yan, dito tayo. Pasok tayo dito mga kachiks, oh. Yan. Yan yung mga kasamahan natin. Lakad tayo papasok mga kachiks. Yan. Medyo medyo may ano pa ang lalakarin. Yan. Mulakaw ta sa unahan mga kachiks. Na dito ang kanding atong tanawon. Tara. So yan mga kachiks, yung isa. Yan, yung isang puti. Tapos may isa pa doon na medyo ano, may pagka uh, gray. Ito na. Mao ni no?
Hmm,
Yan, mao ni siya mga kachiks, oh. Kaning duha. Saan man siya? Puro ba eh?
Bye. Ang inahan gobyerno gikan inahan ko.
Ano?
Gobyerno kan.
Oh. Ano? So kani siya og katong isa nga puti. Ano? Tara. Mga kachiks, oh.
Kita daw ko to.
Ano? So karon mga kachiks, uh, diretso mi dito sa unahan. Kay manguha mi og ano, butong. Yan. Kibali yung ano mga kachiks ba, yung niyog na ano pa, bata pa. Yan. So lakad tayo dun sa unahan. Tara. So mga kachiks, kuha din tayo ng niyog mga kachiks, mga buko. Yan.
Bukuay na tok tok.
Yan mga kachiks, oh. Oh.
Lami kayo.
So bata lang umakyat mga kachiks, oh.
Dong.
So ganito sa probinsya mga kachiks, marami tayong makukuha na puro ano lang mga kachiks. Makakalibre lang tayo. Unlike dyan sa ibang bansa mga kachiks, agoy, mahal kayo. Tara, oh. Oh. So dirito sa unahan mga kachiks kay magtaga og saging. Yan. Saging nga malungag mga kachiks ba, yung nasa saing.
Yay ko yo.
Yan, yan mga kachiks, oh. Yan. Sa Bisaya to mga kachiks, saging kardaba. Tara. Yan, shout out sa magputol mga kachiks. Yan. Akong silingan. Tara. Ah. Ah.
Ay, ah.
Awa na lang, ma'am. Ako na kana.
Nagamay.
Tara mga kachiks, tingnan nyo mga kachiks.
Ay, anak to, hinay-hinay anak do birado.
Tanawa mga kachiks ha. Oh. Tara. Mga kachiks, hapit na mga kachiks. Tara na, bobos ya, na. Tara. Tara. <laughs> Tara mga kachiks.
<laughs> Nanyagit naman noon, imbis mo salo. Ah, uh, mao ni siya mga kachiks oh. Ayun oh. Oh.
Dili salo, dala.
So napa mga kachiks, ah, ano naman to? Ah, hindi to masaing mga kachiks. I mean, ano to? Yung kagaya na ano, ibang klase to. Iba din yung lakatan, iba din to.
Ay, ay sa hinay na lang.
Yan, sa Bisaya to mga kachiks.
Ayaw na, ayaw na.
Tundan ni sa Mua, Bisaya. Oh.
Ay, tama na.
Oh, yun. Diretso na mga kachiks, di ba? Tara mga kachiks, oh.
Mga buhay probinsya. Di ang taga.
Oh, yeah.
Tag sa dong. Di.
Ayan, oh.
Oh.
Yeah.
Pa.
Yan.
Ang ah.
Oh, tara mga kachiks, oh.
Taka naman ito putol. Oy, dapat sa ubos ka sa kuan ka nagputol.
Ano.
Dre? Dili, sa tubangan no.
Ano. Ano. Mga kachiks, oh.
Oh, sa tubangan kay para pag
Ganito ka ganda sa probinsya mga kachiks.
To, to, to.
Daghan kay tag makuha og mga unsa pa diya mga kachiks, oh. Makalibre na ta. Oh, gani.
Ano?
Ingana kanindot dire. Yan mga kachiks. Kunin natin yung mga kachiks para ano ba? Ah, gulay. Yan. Masarap yung gulay mga kachiks. Lagyan natin ng tuno. Oh, tuno. Niyog. Yan oh. Taawa mga kachiks oh.
Ban?
Yan, kuha mo tana. Ano mga kachiks? Kuha taning kuha mga kachiks, langka. Yan. Ayun. Himo na tong utan mga kachiks, gulayin ba, gulayin. Ayun. Oh, yan. Meron pa mga kachiks oh. Pero isa lang yung kunin natin mga kachiks. Ayan. Oh. Mga kachiks, kuha tag lumboy mga kachiks.
Eh, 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 drip.
Yeah. Mo ni atong lumboy, lumboy mga kachiks. So diri sa mo ah, mo ni grips na mo. Yan. Pero mga kachiks oh. Mm.
Lami ma? Hmm, dili eh.
<laughs>
Ay dili eh. Lumo.
Yan guys oh. Tingnan nyo guys.
Imong baba.
Ang grips guys dong. Yan, oh, mga kachiks. Yan. Ah. Mm.
Mura og kon gahi. Na, gagawin mo na.
Ah, mga kachiks oh. Yan. Ito yung grip sa bukid mga kachiks. Hmm.
Grips namin. Mura lang.
Pero sa ano to mga kachiks? Lumboy. Lumboy. Hmm. Dili tumboy ha, lumboy.
Ito ang mga kachiks oh.
Aba oh.
Mm.
Ito.
Uboy, oh.
Oh. Diba? Parang grip siya.
Kanang itong kayo ha, kay di tamisan pero kanang ano pa oh.
Hmm. Oh. Mm. Libre lang to mga kachiks. Libre. Dire ka makakuha sa bukid. Ganito sa probinsya mga kachiks.
What ba?
Um.
Among saging na takong sige kami taga.
Um.
Len.
Mm.
Kamang ta saging. Ay ako taga kay ganahan ko kay mag, mag nag-vlog mo isa dire.
Mga kachiks, mo na ni atong nakuha mga kachiks. Kani pang ano siya mga kachiks? Panglungag, pang saing. Ito, ah, pahinugin to mga kachiks. Ah, kagaya to nung kagaya nung ano.
Na, kuno gini.
Pero ibang klase to mga kachiks, iba din yung lakatan. Yan, sa Bisaya to mga kachiks, tundan, mao ni sa mua tundan. Yan oh.
Pagtumpi Kita lakatan.
Oh. So ubay-ubay na. <laughs> Ubay-ubay na tag nakuha mga kachiks, daghan-daghan na.
Tara guys. Tara to mga kuskusay guys oh. Oh. Ato mga kuskusay guys. Tara. <laughs> So dala tong ubang nakuha mga kachiks oh. Oh, wala labot ng bata mga kachiks ha. Saging ra. So ito na yung mga uh, buko mga kachiks oh. Tara oh. Oh. Oh, shout out sa Tigkuskos.
He.
Yeah. <laughs> Guys, walk na tagkalibunan guys. <laughs> Iyahay, nagbitbit guys.
Alam daw madalan rin dayo.
Tara. Nanay reklamo bugat, dalo man kayo.
Dala man kayo kani ako ah, kani ako ah.
<laughs> So yan mga kachiks, uh, pauwi na kami mga kachiks. So mao ni among mga bitbit mga kachiks oh. Tuara na naguna mga kachiks oh. So mao po atong bahin mga kachiks. <laughs> Nara po isa mga kachiks oh. Napoy bahin niya oh. <laughs> Iyag bahin mga kachiks ba oh. Na padulong nami pauli. <laughs> Yan. So ito na yung nabili nating kambing mga kachiks. Ayan. Yan mga kachiks, yan yung may-ari na binilhan natin. Yan. So ngayon pauwi na mga kachiks. At dyan natin ikakarga. Pati yung mga kinuha naming saging. Yan. Ayan. So yan mga kachiks, sobrang pawis natin. Sa muli mga kachiks, palagi kong sinasabi, maraming maraming salamat sa lahat ng mga support nyo, sa mga like at share sa mga video yung ina-upload natin. Ingat tayong lahat mga kachiks. God bless everyone.